Hindi nga nakaligtas sa mga mata ng mga madla ang mga hindi kanais-nais na kalidad ng kanilang ginawang content, lalong-lalo na ang video na ito na viral ngayon sa social media. Matatawag pa nga bang influencer ang ganitong tao lalo pat hindi na kanais-nais sa mata ng mga manunood lalo pa sa mga kabataan? Ito rin ba kaya ang naging rason kung bakit kumalas sa Team Bugok si Cherry White? O sadyang ganun ang content dahil humina o kakaunti na lang ang nanunood sa kanila? Viral nga ngayon ang video na ito ng Team Bugok na sina Norvan at Lovely. Matatandaan na kahit nagkasakit si Norvan ay hindi tumigil sa kagagawa ng content ang dalawa. Kahit pa maraming madla ang nagsasabi na baka mabinat ito ay patuloy pa rin sila sa pagtatrabaho as vlogger. Hindi biro ang naging sakit nito dahil dinala na siya sa ospital dahil sa pagdudugo ng ilong. Agad rin naman siyang nakalabas ngunit imbis na pagpahingahin ay mukhang baninat pa. Nakita rin kung gaano ka-harsh si Lovely sa kanyang asawa, dahil kahit kagagaling lang nito sa sakit ay tila umano wala itong awa. Ngayon nga ay may bagong content na nilabas ang dalawa, ngunit bakit nga ba ito binatikos? Caption ni Lovely sa bagong upload nila, clap clap na naging bato pa. Dahil wala umanong regalo si Lovely sa asawa nitong Valentine's Day ay bumawi siya dito. Inabot niya ang hugis puso na lagayan kay Norvan. "Para sa'yo, open mo," ani Lovely nang makapasok sa kwarto. Laking gulat naman ni Norvan sabay sabing hala ang dami namang robust nito. "Oo, di mo nakikita yung suot ko," sabi ng kanyang misis habang nagpapasexy. Hinandaan niya pa ng isang basong tubig si Norvan para itimpla ang robust. Tumabi naman si Lovely sa kama at hinugot ang kondom sa damit para gamitin nila. Binuksan ito ni Norvan at nilagay sa pribadong parte ng katawan, habang nakatakip ng kumot. "Grabe yung robust, galit na galit," sambit ni Norvan. Tila hindi ito malagay ni Norvan at dahil sa inip ni Lovely, ay siya na lang ang sumubok maglagay. Hindi naman ito nagustuhan ng kanilang viewers, dahil sa masyadong sensitibo ang naturang vlog. May mga menor de edad daw na nanunood sa dalawa na hindi umano nila dapat mapanood ang ganitong klase ng content, dahil dito ay binatikos ng ilan ang content nilang tila hindi pinag-isipan.
Habang tumatagal puro kabastusan na content nila, ha, baguhin nyo naman at may mga batang nanonood ng mga vlogs nyo, kung ano-ano na lang wala nang makontent mayaman na kayo hihihi, puro kabastusan to vlog nila ngayon, nasusobrahan nyo na, may mga batang nanonood, hindi na ata tama. Dahil hindi umano malagay ni Lovely, tinawag niya ang ina para tumulong, laking gulat naman ni Norvan sa ginawa ni Lovely, ngunit hindi rin magawa ng ina ni Lovely kaya tinawag niya rin ang mister para humingi ng tulong, laking kahihiyan naman ni Norvan dahil dito, hanggang sa pati ang kapatid ni Lovely at iba pang kasamahan nito sa bahay ay tinawag na, tila naging buong barangay na tuloy ang nasa loob ng kwarto na tumutulong kay Norvan, kahit nagbigay ito ng katatawanan sa iba, may ilan pa rin ang hindi ito nagustuhan, dahil pang may edad lang daw ang ganitong gawain na dapat hindi na ina-upload sa social media.